Wala mang mistisahing kutis, hindi naman maitatanggi na taglay ni Kaye Abad ang natural na morenang ganda. Hindi nga maitatanggi na isa ang katangian niyang ito sa dahilan kung bakit kinahumalingan siya ng ilang kalalakihan sa showbiz. The Philippines Showbiz List presents Mga Lalaking na Link kay Kaye Abad. John Lloyd Cruz. Si John Lloyd Cruz ang first boyfriend ni Kaye at first love niya, kaya ganoon na lang ito ka-espesyal sa kanya. Bukas na aklat sa publiko ang itinakbo ng kanilang pag-iibigan na nagsimula bilang magka-love team. Naging teenage love nga ang relasyon ng dalawa sapagkat labinlimang taong gulang lamang si John Lloyd at labing-apat naman si Kaye nang naging sila. Sa isang interview noon, binanggit ni John Lloyd na ang relasyon niya kay Kaye ay ang kanyang early years of being in love. Dala ng kabataan, inakala niya raw na yun na talaga ang lahat at yun na ang katapusan. Sa paraang ito, anya, ay talagang hindi niya makakalimutan na minsan siya ay nagmahal. Labis na nagmamahal kay Kaye. Samantala sa hiwalay na panayam noon kay Kaye, inamin niya na siyam na buwan lamang tumakbo ang relasyon nila ni John Lloyd sa kadahilanang bata pa nga sila ng mga panahong yon. Sa kabila ng pagwawakas ng kanilang relasyon, napanatili naman nina John Lloyd at Kaye ang kanilang pagkakaibigan. Wala silang binato na masamang salita laban sa isa't isa at maging ang kanilang working relationship ay hindi rin naapektuhan. Inamin din ni Kaye na nahirapan din siya nung nagka-girlfriend niya si John Lloyd dahil sa hindi na siya nito pinapansin kasi nga raw nagsiselos ang bagong nobya nito. Ang dahilang ito ay kanya namang naiintindihan dahil nga magka-love team sila ni John Lloyd at nangangahulugang may mga eksena na kailangan pa rin nilang maging sweet sa isa't isa. Sa dahilan naman ng kanilang hiwalayan noon, ayon kay Kaye, because we broke up, not because wala ng love, na hindi na nabigay pa ng ibang detalye ukol dito. Chito Miranda. Ang parokya ni Edgar lead vocalist si Chito Miranda ay isa rin sa minsang minahal ni Kaye. Mahigit pitong taon ang itinakbo ng kanilang relasyon bago ito tinuldukan noong two thousand nine. Sa tagal ng kanilang samahan, pumutok pa ang isyong pagkakaroon di umano nila ng anak na parehas naman nilang pinabulaanan. Sa kabila ng pang-iintriga, nanatiling mabuting magkaibigan sina Chito at Kaye kahit noong kasagsagan ng hiwalayan nila. At kahit may kanya-kanya ng pamilya ay hindi pa rin nawawala ang kulitan nila sa isa't isa. Saksi ang publiko sa nakakatuwa nilang interaksyon at pinatotohanan na pwedeng maging magkaibigan ang mag-ex. At noong mga nakaraang buwan lamang, muli nasaksihan ang pang-aasar ni Chito kay Kaye na mag-post ito ng O O T D. Kuha ang litrato sa isang restaurant sa Cebu City at ibinahagi ni Kaye sa kanyang Instagram account noong February nineteen, twenty twenty-four. Blooming ito sa kanyang bare shoulder white jumpsuit at litaw ang bagets na vibe sa kanyang bob haircut. Katerno ng kanyang gold clutch at gold sandals ang kinauupuang malatronong golden chair. Siyempre, napansin ito ni Chito at pinuri si Kaye, pero katulad ng inaasahan, hindi siya nagpapigil na asarin ang dating nobya nang punahin din nito ang kanyang magarbong kinauupuan.
Pabirong hirit ni Chito, kalakip ng shocked emoji. Ganda, tsaka grabe sosyal ng sala nyo. Kaugnay ng minsang pag-iibigan nila ni Chito, isa ito sa binalikan ni Kaye sa Fast Talk with Boy Abunda kamakailan. Ayon kay Kaye, mahinahon ang pakikipaghiwalay niya noon kay Chito at hanggang ngayon, magkaibigan pa rin sila. Katunayan, inimbitahan pa nga raw siya ni Chito sa kasal nito sa asawang si Neri Naig. At nung siya naman daw ang ikinasal, syempre, inimbitahan din niya si Chito. Guji Lorenzana. Sa kasagsagan ng pag-ugong noon ng hiwalayan nina Kaye at Chito, pumasok sa eksena ang pangalan ng singer-actor na si Guji Lorenzana. Nagsimulang maugnay sina Kaye at Guji nang ipareha sila sa Precious Hearts Romances series na Pepper Roses at Bud Brothers noong two thousand nine. Ang kanilang on-screen chemistry ay pumatok sa mga manonood at kinalaunan ay tumuloy na nga sa labas ng kamera. Pero makalipas ang halos tatlong taong relasyon, noong twenty fourteen, kinumpirma ni Kaye ang kanilang hiwalayan. Ito ay sa kabila ng hindi naman nila kailanman direktang inamin na naging sila. Ayon kay Kaye, parang trial and error ang kanilang naging relasyon at sa kasamaang palad, error ang kinalabasan nito. Ganun pa man, tiniyak niya na walang third party involved sa breakup nila. Inamin din ni Kaye na simula pa lang ay kinausap na niya si Guji na hindi pa siya handang makipagrelasyon dahil kagagaling lang niya sa seven-year relationship. Pero talagang hinintay siya nito na naging hanggang gradual na lang. Ni wala nga raw silang anniversary. Sa panig naman ni Guji, tulad ni Kaye, inamin niyang nasaktan din siya sa pagtatapos ng kanilang relasyon. Aminado din siya na wala silang anniversary date. Basta nung matapos nga raw ang Bad Brothers ay nililigawan na niya ito. Tinatrato niya ito na parang nobya at naging tapat. May isang beses pa nga raw na parang nainip na siya sa sitwasyon nila ni Kaye kasi hindi niya alam kung saan lulugar. Kinumpirma rin ni Guji na walang third party sa kanilang hiwalayan. Napagtanto daw nila ni Kaye na baka hindi na mag-work out ang relasyon nila kaya pinili na lang nilang maghiwalay ng landas. Ganun pa man sa kabila ng hiwalayan at paglagay sa tahimik kasama ang kanilang mga partners in life, napanatili nilang dalawa ang maayos na ugnayan. Sa isang interview kay Guji noong twenty twenty-one, sinabi niya na kahit nung maghiwalay ang landas nila ni Kaye, hindi naputol ang kanilang ugnayan. May pagkakataon pa nga raw na pinadalhan siya ni Kaye ng mensahe upang i-congratulate siya sa kanyang engagement. Bukod sa paminsang pakikipag-usap kay Kaye, ayon kay Guji, nagawa din niyang panatilihin ang kanyang ugnayan sa pamilya ng dating sinisinta. Patrick Garcia. Sa dami na nagkakagusto kay Patrick, hindi naman ikinaila ni Kaye na isa siya sa mga kababaihang nahuhumaling rito noon. Ang dalawa ay matalik na magkaibigan at nagkasama sa tabing ilog. Sa tuwing nakakapanayam, consistent si Kaye sa pagsasabi na isa si Patrick sa kanyang mga celebrity crushes. At sa panibagong interview niya sa Fast Talk with Boy Abunda, ibinunyag niyang sinubukan din siyang ligawan nito. Ayon kay Kaye, nung nagsisimula pa nga lang daw siya sa showbiz, ay crush na talaga niya si Patrick. Sino ba naman daw kasi ang hindi magkakagusto kay Patrick nung kanilang kabataan kung saan ito ang tinuturing na crush ng bayan.
Bukod sa pagiging mistiso nito, ay nariyan din anya ang pagka-mysterious. Ayon pa kay Kaye, kahit na supladito o yung tipong hindi basta namamansin ay crush niya pa rin ito. Sobrang bait nga raw ni Lord dahil ibinibigay nito ang mga gusto niya. Dito pinagtapat ni Kaye na niligawan siya noon ni Patrick pero hindi naman daw natuloy. Hindi na niya binanggit pa kung bakit ito naudlot at ang tanungin na lang anya ay si Patrick. Samantala, tinawanan naman ni Kaye ang pag-deny sa kanya ng kaibigan pero hindi naman daw siya magtataka pa na dahil kung siya rin naman daw ay pipiliin din niyang malink kay Anne Curtis. Ang tinutukoy ni Kaye ay ang pag-amin kamakailan ni Patrick na si Anne Curtis ang unang babaeng nambasted sa kay Patrick. Paolo Contis. Sa parehong panayam, isa pa sa binunyag ni Kaye ay ang panliligaw din sa kanya ni Paolo Contis. Balik tanaw ni Kaye, nangyari ang pagpaparamdam sa kanya ni Paolo nung magkahiwalay sila ni John Lloyd. Tinanong daw siya nito kung pwede siyang ligawan na kanya namang inayawan. Ayon kay Kaye, kinausap niya si Paolo at pinaliwanag rito na magkaibigan lang talaga sila at walang malisya ang kanilang samahan. Pakiramdam daw niya ay mas maging okay ang kanilang ugnayan kung manatili lamang silang magkaibigan. Ganun pa man, hindi niya ikinaila na naging crush niya rin noon si Paolo during ang T V days. Dagdag pa ni Kaye, nakakatuwa nga raw na magpahanggang ngayon ay napanatili ng tatlo na Patrick at Paolo ang kanilang pagkakaibigan at nabigyan pa ng pagkakataon na magkatrabaho muli sa pamamagitan ng pelikulang A Journey. Daniel Padilla. Sa kasagsagan ng hiwalayan nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo, nadawit naman si Kaye sa cheating issue. Nakaladkad ang kanyang pangalan din sa blind item patungkol kina Disco at isang aktres na may initial na K A na nag-check-in daw sa hotel. Noon pa raw ito nangyari bago ikasal si K A. Hinala ng netizens sina Daniel at Kaye ang sinasabi sa blind item. Pero ang intrigang ito ay agad na pinabulaanan ni Kaye. Sa isang interview, sinabi niya na para sa kanya, nakakatawa ang alegasyon na isa siya sa mga naging babae ni Daniel. Paul J. Castillo. Sa huli, nahanap ni Kaye ang lalaking mamahalin sa katauhan ng mister na si Paul J. Castillo. Masasabing matatag ang pundasyon ng dalawa na nagsimula ito sa pagiging magkaibigan bago nauwi sa isang mas malalim na relasyon. Una silang nagkakilala sa A B S C B N afternoon series na Precious Hearts Romances Presents Alina noong twenty ten. Nang mga panahong iyon ay parehas silang may kanya-kanyang karelasyon hanggang sa parehas na maging single. Nirereto pa nga raw nila ang isa't isa sa kanilang mga kakilala. Pag-amin nila Kaye at Paul Jake, kailanman daw ay hindi pumasok sa isip nila na magiging sila. Walang sexual attraction dahil nga sa magkaibigan lang sila. Lahad ni Kaye, dumating daw sa puntong lumalabas na sila pero in denial pa rin siya na nagkakagustuhan na sila ni Paul Jake. Kahit daw magkasundo sila sa mga bagay-bagay ay tinutukso silang dalawa. Hindi daw niya ma-imagine na halikan niya ang kanyang kaibigan. Pero tulad ng kasabihang absence makes the heart grow fonder, naramdaman daw ni Kaye na nahuhulog ang loob niya kay Paul Jake na nagtungo ito noon sa Europe. Kinain daw niya ang sinabi niyang hanggang magkaibigan lang sila.
Ang kanilang pagkakaibigan ay nauwi sa pag-iibigan. Opisyal silang naging magkasintahan noong April fourteen, twenty fourteen, halos apat na taon mula noong una silang nagkakilala. Nag-propose ng kasal si Paul J K K noong May twenty sixteen. Pagkalipas ng pitong buwan ay ikinasal sila sa San Pedro Calungsod Chapel sa Cebu City. Sa ngayon ay nanatiling going strong ang kanilang married life kasama ang kanilang dalawang mga anak na sina Joaquin at Inigo. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!